Mga kapatid, baka may gusto lang makapakinig. Uh, parang prevalent ngayon yung usapin ng mental health and uh, suicide. Alam naman na natin na may anak ng celebrity na pumanaw at marami pang iba na sa kadahilan ng pinipili nilang wakasan yung kanilang paghihirap sa mundong, mundong ibabaw. No? Yung mga trauma na pinagdaanan nila, et cetera, et cetera. Na madami rin naman sa atin ay dumadaan sa ganon. Maaaring hindi lang ganon kalala, maaaring mas kaya lang natin. Ngayon kasi, pagka ipinasok natin yung paniniwala kong religious, marami ang kumukontra. For example, kapag ka sinabi ko na tanging Diyos lamang yung may karapatang kumitil sa ating buhay, uh, at hindi wala tayong karapatang wakasan ito, uh, may mga ibang magsasabi na, especially yung mga hindi naniniwala sa Diyos, sasabihin nila na, buhay ko to eh, akin to eh. Wala naman Diyos eh, akin to eh. Or may mga magsasabi na hindi mo kasi nararanasan kung gaano kasakit. Kaya naiisip mo, wakasan na lang. So sa mga hindi naniniwala sa konsepto ng impyerno o sa mga hindi naniniwala sa Diyos, gusto na lang nila ng katahimikan. So maybe they believe that they will find peace uh, kahit na lumabag sila sa utos ng Panginoon. In that light, I think the devil uh, nagtatagumpay. The devil is victorious in the sense na inilalayo niya tayo sa Panginoon. Kapag inisip natin na I am the master of my life, the captain of my fate, inaalis niya yung faith natin sa Panginoon kasi tayo ang magdidesisyon na bagamat totoo, tayo ang magdidesisyon base lamang sa sirkumstansya na kaya natin panghawakan. Eh kaso ang daming factors ang hindi naman natin hawak. So yun pa lang, dapat naniniwala ka na na may higher power na dapat protektahan kang protektahan ka sa pang-araw-araw. Manalangin ka sa kanya. Let, let, let's say for example, napakagaling mong magmaneho. Talagang professional, expert. You're doing things to your vehicle na walang ibang taong nakakagawa.
Pero nadisgrasya pa rin. Kasi hindi mo naman hawak yung may lasing o may nag-aaway na, na nagda-drive o may bangag o may marami kang hindi hawak. Na traffic ka na sa gitna ka, hindi ka makaalis na ganyan, nawala ng preno yung truck sa likod mo. Nangyari na yan. Nakita ko na po yan lahat sa buhay ko. Which makes me think na kahit gaano ka kagaling magmaneho, you have to pray na protektahan ka ng Panginoon. Ngayon, mabalik tayo doon sa sinasabi ko. Ang buhay kasi natin, sana, bagamat hindi, may, may mga hindi naniniwala sa Diyos, na may mga liberal na kaisipan, no? Ituring mo ito na present, biyaya. Isang biyaya na dapat pag-ingatan. Sana. Ngayon, mawawala ng saysay ang biyayang yan kung hindi mo yan titignan talaga na galing siya sa Diyos. O some, somebody very special na ginawa kang espesyal. Kapag ka tinrato na tayong tae ng paligid natin, kapag hindi mo iniisip na espesyal ka sa mata ng Diyos, saan ka susuling? Sino pang magbibigay ng halaga sa buhay mo? Kung lahat ng tao jinudge ka without them knowing your true heart, saan ka pa, saan ka pa kukuha? Magpapakamatay ka. So, kaya ang hirap na i-encourage yung mga tao na, uy, wag mo kitilin yung buhay mo kasi bigay yan ng Diyos. Yun lang ang kaya kong ibigay na reason na napakatimbang kapag ka sinagot ako na di mo kasi naranasan to, di mo kasi naranasan to. Totoo. And I'm grateful marami akong hindi naranasan na masakit. Pero marami rin akong naranasan na masakit. At maraming pagkakataon sa buhay ko na gusto ko na lang mawala. That is also tantamount sa parang gusto mong mawala, mamatay. Pero hindi eh. Habang naririto tayo, binigyan tayo ng right to exist. And nobody can tell you na wala kang kwenta sa mundong ibabaw na ito. So, kaya even if hindi ka naniniwala sa Panginoon, I encourage everyone na manalangin. Kung nandiyan man po kayo, magparamdam naman po kayo sa akin, please, at nahihirapan na ako, uh, walang nagpapahalaga sa akin. Lahat ay winawasak yung self-worth ko. Manalangin ka sa Panginoon, sigurado, pararamdam niya sa iyo yung halaga mo. one hundred percent. Just pray. Wala pong, walang mawawala sa iyo.
Tawagin mo yung pangalan ng Panginoong Jesucristo. Walang mawawala sa'yo. Kasi sa dulo ng lahat ng ito, makikita mo yun yung angkla mo. Yun yun siya ang dahilan bakit walang sino man, pagkaisahan ka man ng mundo, walang sino mang makapagsasabing walang saysay ang buhay mo. So lalong-lalo na para sa mga kabataan, uh, dalangin ko na tayong lahat ay uh, stay strong. Manalangin na ilayo tayo sa pagsubok at maging sandigan din tayo ng ating kapwa. God bless.